Papunta ang kapamilya actress at T V host na si Kim Chiu sa South Korea upang dumalo sa twenty twenty-four Seoul Drama Award. Ayon sa mga boto mula sa mga tagahanga, tatanggap si Kim ng Outstanding Asian Star Award para sa Pilipinas, kasama ang iba pang mga kilalang personalidad mula sa iba't ibang bansa sa Asya. Aminado si Kim na labis ang kanyang kasiyahan sa pagkilala na kanyang matatanggap. Bilang isang matagal ng tagahanga ng mga Korean drama, hindi maikakaila ang kanyang excitement sa pagpunta sa nasabing bansa. Para sa kanya, isang malaking karangalan ang maging bahagi ng event na ito, na nagbibigay diin sa kanyang pagsisikap at dedikasyon sa kanyang karera sa industriya. Habang abala sa paghahanda para sa kanyang biyahe, nagbigay diin si Kim na ito ay hindi lamang isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang talento, kundi isang pagkakataon ding makilala ang ibang mga artista at makipag-network sa mga taong may parehong hilig. Nakikita niya ito bilang isang malaking hakbang sa kanyang karera, lalo na sa kanyang layuning makilala sa mas malawak na audience, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bahagi ng Asya. Sa kabila ng kanyang pag-alis, may mga usap-usapan pa rin tungkol sa kanyang rumored boyfriend at co-star na si Paulo Avelino. Bagamat hindi siya nakasama sa kanyang biyahe sa Taiwan, si Paulo ang naghatid kay Kim sa airport. Ang kanilang sweet gesture ay hindi nakaligtas sa mga netizens, na agad na pumuri at nagbigay ng positibong reaksyon sa kanilang samahan. Ang simpleng paghatid ni Paulo ay nagpakita ng suporta at pagmamahal, na nagbigay ng inspirasyon sa mga tagahanga ng dalawa. Ang mga tagahanga ni Kim at Paulo ay nagpaabot ng kanilang suporta sa pamamagitan ng social media, kung saan nagtrending ang kanilang mga larawan at ang mga mensahe ng mga tagahanga na nagtatanong tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Para sa marami, ang kanilang koneksyon ay hindi lamang isang bahagi ng kanilang trabaho, kundi nagiging isang tunay na kwento ng pag-ibig sa likod ng mga kamera. Samantalang naghahanda si Kim para sa kanyang pagdalo sa Seoul Drama Awards, maraming mga proyekto ang nakabimbin sa kanya, at umaasa ang kanyang mga tagahanga na magpatuloy ang kanyang tagumpay. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho at ang kanyang magandang pakikitungo sa mga tao ay patunay na siya ay karapat-dapat sa mga ganitong parangal. Hindi lamang si Kim ang may magandang oportunidad sa mga darating na araw, kundi pati na rin ang iba pang mga artistang Pilipino na nakikilala sa international na entablado. Ang mga ganitong kaganapan ay mahalaga hindi lamang para sa kanilang mga karera kundi pati na rin sa pagpapakita ng talento ng mga Pilipino sa mundo. Sa huli, ang pagdalo ni Kim sa Seoul Drama Awards ay isang pagkakataon para ipakita ang kanyang pagsisikap at ang kanyang pagmamahal sa sining. Ang kanyang kwento bilang isang artista ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na nagnanais ding makamit ang kanilang mga pangarap sa showbiz. Ang mga ganitong pagkakataon ay nagsisilbing patunay na sa kabila ng mga pagsubok, may mga tagumpay na nag-aantay sa bawat isa na may dedikasyon at pagmamahal sa kanilang ginagawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?